Habang tumatakbo ang taping ng bagong <laughs> serye nina Kim Chiu at Paulo Avelino ang The Alibi sa Cebu, may ilang fans na nag-react ng pasaway, nag-travel pa mula Manila para kumuha ng behind the scenes photos at videos kahit bawal. Ayon sa production team, maging ang ilang fans mismo ang bumatikos sa mga ganitong akto. See, ang dami ng onlookers sa paligid na pasaway. Sa kabila ng gulo, tuloy pa rin ang taping sa Cebu at habang hindi nagkokomento ang kampo ni Kim at Paulo, patuloy ang suporta ng loyal fans sa likod ng kamera. Samantala, pinasilip na rin ang mga dagdag cast sa kanilang serye. Sino-sino kaya sila? Roll V T R. Wala.
Wala.
Uh, tayo na lang magsasabi.
Yes.
Oo, di ba maging ang director na si Jojo Saguin nga nakiusap na pwede naman ano, manood from afar.
Bagong ano.
Huwag naman kunan yung bawat eksena kasi mawawala na ng mystery eh. Di ba
Correct.
Ay, pero alam mo kasi talagang ang
parang hindi na masasabik, di ba?
Ang
KimPau, napakalakas kasi nila.
Oo.
Talagang di maiiwasan talaga
Correct.
tsaka, ang magic kasi ng social
ang mga fans. Oh.
Oo.
media, nandyan, di
Mm-mm.
Ayan na!
ba?
Ayan na mga The
Ay, mga bagong
Samuel B.
Alibi cast reveal, oh, 'di ba?
cast, oh.
Inilabas ng A B S C
John Arcilla,
John Arcilla.
B N. Oo, Sasha Padilla.
kasama, sino yan? Sasha Padilla, sino yan?
Ay, sino siya? Rafael Rosell.
Rafael.
Rafael Rosell, oo.
Ay, bumalik A
Oo.
Yung anak ni Sunshine.
B S, ha?
Anak ni Sunshine Cruz.
Mm-mm. Si Angelina Cruz ba yon?
Balik A B S si Rafael Rosell.
Oo, si Sofia Andres, nandyan nakita ko rin.
Di ba andyan din si ano, si Sam Milby, ayan.
Ayan.
Ayan, si Sam Milby. O, si Sofia Andres.
Ayan ang mga bagong cast, Sofia. Balik teleserye si Sofia Andres, ha?
Oo. So, ibig sabihin, uh, grabe si John Arcilla, ha, pagkatapos ng maiksi niya doon sa Sins of the Father, siya yung tatay ni Gerald doon, eh.
Tuloy-tuloy. Di, scammer.
Tsaka di ba, katatapos din niya sa Lolong, di ba?
Oo.
Ah, uh, alam mo talaga
<laughs> Sunod,
Walang pahinga naman, John
pagka
sunod-sunod, ha?
Estrada. Ang dami mong
Oo.
si John Arcilla kapag mahusay na aktor, professional, kaya ayan, tuloy-tuloy ang trabaho, di ba?
pera, ha?
Ayan po yung mga cast na yung iba, inuuna ng A B S sa paglabas yung iba mga panay ng KimPau.
Correct. Mm-mm.
Kaya lang syempre, excited na rin kasi sila, di ba?
<laughs> Actually, na, na, nung ano pa natin nalaman, di ba?
O, alam na namin yan eh, kung sino yung mga cast.
Ay, oo.
Dahil may mga kaibigan kami nagpapadala sa amin ng mga
Mga
Yes.
video, yung mga
pictures.
Mm-mm.
pictures ang sino mga cast, di ba? So, abangan niyo po, naku, ano kaya magiging roles ng bawat isa dyan. Sofia Andres, no?
Magiging third triangle kaya si, ay, third tar- triangle tuloy.
Balik
Ka-triangle, third wheel kaya si ano, si Sam.
si ano, si Sofia.
Si Sam o si Sofia.
O si Sofia. Abangan po natin kung sino.
Oo.
Pwede sa dalawa, no? Kay
Oo.
Correct.
Sam at Sofia.
Naku, naku, very ano yan, ha.
Si Sofia talaga,
Yan.
Mag mahusay din umarte si Sofia.
oh, pero sa support na talaga siya, no?
Correct.
Oo, okay lang naman sa kanya.
Mm.
<laughs> Kasi, di ba?
O, Gogo, alam ko na, Miss A.
Oo.
O, alam ko na. O, sige, diretso na basa.
Oo, oo. Ano, ano alam mo?
Kaya, kaya na ulit yan, dahil wala na akong ba, binabasa.
Okay. Okay!
Tuloy-tuloy silang dalawa, tala. O.